Mga ka-RSP, ngayong linggo po ay ipinagdiriwang natin ang National Skin Disease Detection and Prevention Week, isang pagkakataon para mas mapalawak ang kaalaman ng publiko patungkol sa mga kalusugan sa balat, lalo na sa ating mga anak. Sa araw na ito, tatalakayin po natin yung mga common skin diseases sa bata at kung paano po natin ito maiiwasan. Panoorin po natin ito.
Madalas tamaan ng iba't ibang sakit sa balat ang mga bata dahil sa kanilang pagiging aktibo, madalas silang pagpawisan, maalikabukan o makagat ng insekto na maaaring pagmulan ng iritasyon o impeksyon. Karaniwang nagsisimula ito sa simpleng pangangati o pamumula ng balat, ngunit kapag napabayaan, maaari itong lumala at magdulot ng mas seryosong kondisyon. Sa tulong ng isang eksperto, alamin natin kung paano maiiwasan ang mga ganitong sakit at kung paano mapapanatiling malusog at protektado ang balat ng mga bata. Dito lang sa SAY ni Doc.
At mga ka-RSP, para talakayin ang mga bagay na ito, makakasama po natin ngayong umaga ang isang espesyalista sa dermatology. Walang iba kundi si Dr. Criselda Valencia. Magandang umaga po, Doc.
Morning, Doktora.
Hi, hello. Magandang umaga sa inyong lahat, mga ka-RSP.
Okay, Doc, maaari niyo po bang ipaliwanag kung ano po yung layunin ng National Skin Disease Detection and Prevention Week?
Sige, so ang National Skin Disease Detection and Prevention Week ay isang malawakang programa na inilunsad ng dati nating Pangulong GMA under Presidential Proclamation 110. So ang layunin nito ay unang-una mapataas ang awareness, kaalaman ng ating mga kababayan pagdating sa mga sakit sa balat. Kasama din dito is ang maagang deteksyon or diagnosis ng mga skin diseases na ito. At syempre para maiwasan na rin, mabawasan ang stigma na kaakibat ng mga skin diseases. So ito ay usually sineselebrate kada second week of November.
Yes. Doc, ano po yung impetigo at paano po ito naiiba sa iba pang karaniwang skin diseases sa bata? Nakakahawa po ba ito?
Okay, so actually it's impetigo or tinatawag nating mamaso sa Tagalog, ay isang superficial bacterial infection of the skin. So usually nakikita talaga siya sa mga bata kasi ang mga bata madalas magkakatabi, magkakalaro, lagi may sipon, may ubo. Kasi yung bacteria na nagko-cause nito, specifically yung Staphylococcus aureus, ay nakatira malapit sa ilong kung saan lumalabas yung ating mga sipon, etc. Kaya naman, kapag nagkakaroon tayo ng mga sakit, kumbaga rashes or lesions because of impetigo, unang lumalabas to sa paligid ng ilong, pati na rin sa paligid ng bibig.
Ano po yung mga sintomas na dapat bantayan ng mga magulang para makita kagad nila ito sa kanilang mga anak? Saan po ito nakukuha, Doc?
Okay, so usually it's because of yung bacteria na tinatawag natin Staphylococcus aureus na nahahawa ang mga bata through droplets, yung sa sipon, sa laway, kasama na din yon. Tapos usually nagmamanifest siya as butlig-butlig. Tapos pag pumutok yung butlig na yon, nagiging dilaw siya at nagkakaroon ng crusting or yung tinatawag natin na paglalangib. Ang kailangang obserbahan ng mga magulang ay kapag dumadami ito, kapag kumakalat sa buong katawan, nagkakaroon ng kaakibat na lagnat, mga kulani sa iba't ibang parte ng katawan, kagaya ng leeg, at saka ng mga kilikili, et cetera.
Alright. Doc, ano pa pong ibang common diseases maaaring makuha ng mga bata? Like, meron po bang, ano po ba yung, or skin diseases po maituturing yung sa daliri po, pagka po na-expose sa dishwashing liquid, yung parang nagbibitak-bitak po yung mga daliri.
Nagbabalat?
Nagbabalat, ganon.
Nagbabalat. Siguro yung tinutukoy natin yung tinatawag na contact dermatitis or pwede rin dyshidrotic eczema. Pero ang madalas na nakikita sa mga bata, sa tagal ko na rin nagpa-practice, tsaka syempre sa matagal na rin nating pag-aaral, yung tinatawag natin na hika sa balat or atopic dermatitis. Madalas din makita sa mga kabataan ang balakubak, bungang araw, yung mga tinea or buni, kasama na din yan. Pati yung tinatawag natin molluscum contagiosum or yung viral infection kung saan nagkakaroon ng mga parang malaperlas na bilog-bilog ang mga bata sa mukha, sa kanilang mga braso, tsaka sa kanilang mga binti.
Well, ako kasi ano eh, batang 80s ako, no, doktora. <laughs> Ang solusyon dyan ng mga tito-tito ko, mga lolo't lola ko, mga pahid-pahid lang eh.
No.
<laughs> Pero paano po ba nagagamot yung impetigo? Meron po bang mga hygiene tips o preventive measures para maiwasan po ito?
Okay, so ang mamaso, since it's a bacterial infection, pwede naman siyang ma-manage with topical antibiotics na tinatawag. Pero kapag nagkakaroon na tayo ng mas madaming lesion sa tinatawag, ito na yung time na pwede tayong mag-take ng mga oral antibiotic medications. Pagdating naman sa pag prevent or yung tawag dito, pag-iwas sa sakit na ito, unang-una talaga is to observe proper or good hygiene. Kailangan maligo araw-araw. Kapag meron tayong sipon, gamutin ito kaagad. Umiwas tayo sa mga sugat kasi ang mga sugat nagsisilbi kasi siyang parang gate para pumasok yung bacteria sa ating mga balat. So kapag may sugat, dapat takpan, gamutin siya kaagad. At talagang kailangan pataasin ang resistensya ng mga bata, matulog ng maaga, kumain ng tama, yung exercise, tsaka yung tamang paglalaro din sa labas para hindi rin sila masyadong, kumbaga masyadong protected from bacteria also.
Alright. Doc, yung mga sinabi mong pwedeng ipahid, yung mga ointments na nabibili, kailangan ba ng prescription nun o pwede mabili over the counter?
Usually, kailangan talaga ng prescription eh. Iniiwasan din natin kasi na mag-self-medicate ang ating mga pasyente kasi the more we self-medicate, the more nagkakaroon ng antibiotic or tinatawag antibiotic resistance, yung kumbaga hindi na nagkakaroon ng effect. So talagang kailangan sumangguni tayo sa tamang doktor, mga dermatologist, para tayo ay mabigyan ng tamang lunas sa ating mga sakit sa balat.
Alright.
Ayan, wag mag-alacham.
Oo. <laughs> Ala chamba.
<laughs> Oo. Kasi ano eh, minsan sensitive talaga ang kutis ng mga bata na baka kung ano yung ipahid mo, eh, lalo lang lumala.
Yes. Meron pa nga pinapahid yung sa may sinaing yung arm para mawala yung mga singaw-singaw.
<laughs> Oo, ng panahon niya.
Oo.
Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong araw at sa lahat ng impormasyon na binahagi niyo po sa amin, Dr. Criselda Valencia. Thank you so much.
Thanks, Doc.
Thank you.